Ay go kaluoy. Wala man akong oras magpara post-post dahil nga sa umaga alas kwatro ako gumigising ng madaling araw. Magluluto. Tapos aalis ako sa bahay. Pas ano na, past five na. Darating ako sa company namin six thirty. Ayun. Tapos mag-start na kami mag, mag ano ba, magtrabaho ba. Ay, hanggang alas siyete kami natatapos, uy. Kaya habang ako'y nagda-drive, ito na lang i-post ko ba? Magkanta-kanta ba? Para man ako'y may ma-post. Naiinip na yung ano sa akin, yung, yung Facebook sa akin ba? Wala na akong ma-post-post. Ay siya, hanggang dito na lang at ako'y magkakanta-kanta man, uy. Para naman matuwa-tuwa sa akin si Meta. Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako't nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita kahit na may mahal ka ng iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita?